At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni- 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Trisha, isang silent tambalanista. Una kong narinig ang nakakahawang tawa ni Nicole sa F X habang papasok ako sa trabaho. Mula noon, lagi ko nang hinahanap-hanap ang makulit na batuhan ninyo na mga opinyon. Kaya naman ngayong may kalituhan ang isip ko, naisip kong sumulat sa inyo. At sana ay mabigyan ninyo ako ng payo. Ganito po kasi, nagtatrabaho ang kapatid ko sa isang insurance company. Araw-araw wala akong narinig sa kanya kung hindi papuri sa boss niya. Magaling daw na leader kahit madalas nanunulot ng kliyente para lang mahit ang target. Magsisikap daw siya para maabot ang naabot ng boss niya. Yung boss niya kasi, ang dami ng bansang napuntahan. Gusto din niyang uh, mag-gown at umakyat ng stage para tumanggap ng award dahil magaling siya sa trabaho. Nakikita din niya kung gaano ka-proud si boss sa lahat ng achievements sa eskwela ng panganay nitong anak na lalaki. Kahit yung date ni boss kasamang asawa ay iniidolo ng kapatid ko. Kung mag-aasawa daw siya, ang pipiliin niya ay yung kasing sweet ng asawa ng boss niya. Nung una, natutuwa ako sa magandang impluwensya ni boss sa kapatid ko. Dati kasi mahiyain ito at walang tiwala sa sariling kakayahan. Wala ding direksyon ng buhay.
Dahil sa boss niya, motivated na siya at excited nang pumasok. Outgoing na din. Kaso, parang obsessed na kasi naging stalker na ng boss niya. Nakaabang lagi sa O O T D ni boss tapos gagayahin niya. Pinupuntahan din niya yung mga restaurants na kinakainan ni boss kahit hindi niya afford. Tingin ko, unti-unting nawawala ang identity ng kapatid ko. At nagiging magastos din. Na-curious tuloy ako sa pagkatao ni boss kaya tinanong ko sa kapatid ko ang pangalan. Pinakita niya sa akin ang F B nito at para akong binuhusan ng nagyayelong tubig. Bumalik sa alaala ko yung kaibigan kong lumuha ng isang balde matapos sugurin ang babae ng asawa niya. Si boss, yung babaeng yun. Siya yung umakit sa asawa ng kaibigan ko kahit alam niyang pamilyado ito. Siya ang dahilan kung bakit iniwan ng kaibigan ko ng asawa niya. Nakita ko sa F B ni boss na ikinasal na ito last month. Namatay na kasi ang kaibigan ko kaya pwede na. Hindi totoong nagsimula sila magkaibigan hanggang nagkaibigan. Ang totoo, makati siya at kinarir niyang agawin ang asawa ng kaibigan ko. Sa mga posts ni boss, parang ang perfect ng buhay niya. Ang hindi alam ng kapatid ko, napakaraming kasinungalingan ang nasa likod ng bawat larawan. Dinadamay pa si Lord sa mga captions niya. Nakaka-trigger lang yung hashtag niya na feeling blessed. Tambalan, papaano ko ba sasabihin sa kapatid ko na maling tao ang iniidolo niya? Paano ko sasabihin sa kanya na bago ito magtagumpay sa trabaho, nagtagumpay muna ito sa pagsira ng isang pamilya? Ayoko naman kasing mawala yung drive niya na magpursige sa buhay. Ayoko namang maapektuhan ang trabaho niya. Hihintayin ko po ang payo ninyo, Tambalan. Ang inyong tambalanista, TRICIA.
Hi, Trisha. Hmm, well, ako against talaga ako sa mga ano, sa mga sa mga syubet, sa mga naninira ng pamilya. Hindi ko talaga yan trip. Um, uh, ano yan, it's a, it's an, it's a no for me. X.
Hmm, triple X sa'yo.
Burado sa earth, ganon. Oo, triple X. <laughs> Ganon. <laughs> Marka, no, no, no.
As in no, no, no.
Mar- markado ka, bulok.
Gano'n.
Yan, ganyan.
<laughs>
<laughs> No, no, no talaga yung mga eksenang ganon.
Mm.
Kaya lang, ah, nakapag-asawa na. Nakapag-asawa na si, ano, si, uh, si boss. So, kumbaga, nagsimula man sa hindi maganda na hindi ko ina-approve at eh, hindi ako natutuwa at uh, kahit kailan hindi naging tama yung pangangabit. Pero malay mo naman, di ba? Malay mo naman, nagbago na. Di ba?
Mm.
Malay mo naman, nagbago na. Ganun talaga, alam mo, alam niyo po, may mga tao, para mo kasing sinabi na um, uh, ang isang tao na nagkamali ay kahit kailan hindi na yan makakapagbago. Kahit kailan hindi na yan makakarating sa langit. Lahat ng ligtas point sa langit, wala siya.
Mm.
Di ba? <laughs> Wala nang ililigtas sa kanya. Wala maski isang parte ng katawan niya na merong kabutihan, di ba? Eh, hindi naman.
Mm.
Kasi meron talaga we make mistakes. Yun lang talaga yon. And ang kagandahan sa buhay, kaya nga lagi nating sinasabi, no, ang masamang damo, matagal mamatay. Kasi, oo, totoo din kasi talaga.
Ay, ah, totoo 'yan, totoo 'yan. <laughs>
<laughs> Kaya meron ako mga kaibigan na, na wala silang choice kundi uh, mag-fly nitong uh, nakaraang kahapon. May mga, may mga na-cancel na flights, meron din namang mga nakalipad. Hindi kahapon or nung isang araw na medyo hindi maganda yung panahon. Sabi ko, kalmado lang ako sa kaibigan ko, masamang damo yan.
Mm.
<laughs> Makakarating siya sa kanyang paroroonan. Kalmado lang ako, di ba? Hindi, sabi daw nila, ang masamang damo ay uh, matagal mamatay. Bakit? Bakit? Kung kung titingnan, nakakatawa mang isipin, pero kung uh, hihimay-himayin ang uh, dahilan kung bakit. Kasi hanggat hindi nagkakaroon ng chance na magbago or hanggat hindi nagbabago, binibigyan ng chance na magbago. Yun lang yun.
Mm.
Hindi man maganda yung naging experience with your friend, pero your friend has moved on. Yung, yung pag-move on nga ng friend mo, naka-move on na to the next life. So, ibig sabihin, katulad ng lahat naman nagse-celebrate ng death anniversary, bakit sineselebrate ang death anniversary?
Mm.
Dahil sapagkat because wala nang problema kapag ka namatay na. Diba? So, nakapag-move forward na yung kaibigan mo sa kabilang buhay.
Mm.
Diba? Um, uh, I think wala na siyang problema doon.
Wala na siyang problema dun.
So, ikaw, al- alam, gets naman natin bilang isang kaibigan, nakita mo kung papaano siya, paano nagdusa yung kaibigan mo, kung paano siya umiyak, ganyan.
Oo.
Pero in the first place, si Frenny wala na din. Tapos itong si boss, naikasal na din siya. So kumbaga, kung meron man siyang naging pagkakamali in the past, malay mo tinitino niya na yung sarili niya. At sa sobrang pagtitino niya sa sarili, ma- sarili niya, inidolo na siya ng uh, kapatid mo.
Mm.
At yung kapatid mo nagbago ng maganda.
Naging maganda yung kanyang ano, yung uh, um, uh, naging maganda yung epekto ni boss sa kanya, 'di ba? So kung kung iisipin mo rin naman talaga, maaaring nagsimula sa hindi maganda si boss, pero nakaka, nakakatuwa pa rin naman dahil na-influence positively.
Totoo yun.
Yung alang dun sa part na naging materialistic na yung kapatid mo, um, uh, hindi, um, naging gastador na, yan yung mga hindi natin trip.
Mm.
Pero yung naging mas outgoing, naging motivated, hindi lahat ng tao motivated sa trabaho. Ah. May mga ibang mga tao eh, ginagawa lang nila yun kasi kailangan nilang kumita, wala na motivation.
Nagpapa-aircon sa office, gano'n.
Correct, correct. <laughs> Libre ang wifi. <laughs> Yun na lang ang dahilan.
Tsumitsismis sa office, gano'n.
Sa true. Isipin mo, yun na lang motivation na, chismis sa office, di ba? Pero siya motivated siya dahil dun sa boss. Ang, ang sarap sa pakiramdam no, na motivated ka kasi may leader kang tinitingala, di ba? At wala namang masama doon. May mga, wala lang talaga siguro taong perpekto kaya maski yung mga hindi masyadong maganda eh naiidolo niya na. Pero everybody gets the chance to, deserves a, cha- a chance to change.
Yes.
So palagay ko, si boss naman nagbago na. Magalit ka kung na- nanlalaki ulit or nabalitaan mong ganun. Pero tapos na yun, it's on the past. May mga ganyan, di ba? Hindi ba, mer- Trisha, wala ka bang kaibigan na dating, uh, dating masama, bumait? Di ba? Ang dami nating kakilalang ganyan na parang dating adik biglang naging taong simbahan.
Mm.
May mga ganon.
Oo.
Pwede kasi.
Habang may buhay, may pag-asa.
Sa true lalo at walang halong eklabo.
Lahat ng tao binibigyan ng, ah, pag-asa habang nabubuhay.
Correct.
So, sino nga yung sinasabi, di ba, kung ang, ah, isang tao ay nagkamali, wag nating, ah, i-brand siya na ganun siya forever.
Forever. Correct.
Hindi, kasi nga, uulitin natin na habang, ah, binibigyan tayo ng, ah, araw o ng panibagong araw para mabuhay, ito rin ay panibagong, ah, tsansa na magbago tayo.
Mm-mm.
Di ba? So, in this case, ah, wag nating laging i-associate yung kamalian na nung, ah, nung taong yon na uh, sa posibleng mangyari sa kapatid mo.
Yes.
Wag nating ililink lagi.
Mm-mm.
Masamang yan to, masamang tao to, kaya dapat wag kang sasama. Parang yun yung kasi yung gusto mong sabihin.
Mm-mm. Parang yun yung gusto mo pa.
Hindi ganon. Ah.
'Di ba ang tanong niya, papaano ko sasabihin sa kapatid ko na mali yung iniidolo niya? 'Di ba? Parang hindi, parang may mali doon eh.
Oo. Oo.
Oo.
Ang, ah, tingnan mo dito yung positive na, na effect, ah, sa kapatid mo.
Mm.
Which is na, na 'di ba na-itemize mo, yeah, motivated, masipag, nabago siya.
Na motivated na siya.
Parang three hundred sixty yung pagbabago niya na hindi mo akalain na magiging ganun yung, ah, yung kapatid mo pagdating sa work.
Oo. Mm.
Ah. Nagkato-, nagkaroon siya ng mataas na pangarap. Ah. Yun yung mga titingnan mo na impact sa, sa kapatid mo.
Yan.
Saka ka umalma, saka ka magalit kapag naging kabit na rin.
Yes. Correct, yung kapatid mo, yun na yun.
<laughs> O may mga tendencies na siya na parang idol na idol niya talaga yung boss niya, pati pangangag-, pangangabit parang ine-enjoy niya na.
<laughs> Correct. Oo. Ginagawa niya din, oo.
Eh wala namang ganun.
Parang wala namang ganong indikasyon. Parang yung ano, di ba, gusto niya rin umakyat ng stage, makapagsuot ng gown, ma-awardan, di ba?
Mm. Oo.
Apakaganda nun para sa kapatid mo.
Ang ganda ng influence.
Sa true, ano lang talaga, mahirap lang talagang tanggapin kasi syempre mahal mo yung kaibigan mo. Pero kasi dito sa kwento mo, Trish, Yung kaibigan mo nga nag-move on na eh.
Mm. Mm.
Diba? Actually nga, yung asawa, yung ano nga, nakapag-asawa na, kumbaga, na, na, nakalma na yung lahat.
Correct ka.
So, kumalma ka na lang din.
Kung ano yung pagkakakilala mo dun sa tao, dun sa boss ng kapatid mo, it's none of your business.
Mm.
Labas na lang kayo dun.
Mm-mm.
Oo, wala ka ng control dun, desisyon na sa buhay yun eh.
Oo. Correct.
Ang importante, nabibigyan ng magandang impluwensya yung, ah, kapatid mo. Yung sinabi mo naman na parang kumakain na sa mamahaling restaurant, ganun talaga.
Tama. Wala, wala namang masama din sa magdesisyon siyang ano, maging maarte at magdesisyon siyang uh, maging uh, magastos.
Oo. <laughs> Oo, totoo.
Kapatid mo, I, I mean, kalayaan ngayon, eh baka naman single yung kapatid mo.
Kalayaan nating lahat yon. Oo.
'Di ba? Oh, tama, single kasi sabi niya pag pag uh, siya daw ay nagkaroon ng asawa, gusto niya parang katulad ng asawa ng boss niya, 'di ba?
Oo.
So, eh, single pa si uh, si uh, ate mo girl.
Mm.
So, maganda naman yung mga naging impluwensya eh. Tama partner, yung yung umarte, um hindi hindi correct.
Mm, kalayaan ng sino man yun, maaaring kaartehan sa'yo pero para sa kanya, ah
Mm. Eh, na, na, mas nagkakaroon siya ng confidence doon. Mas natutuwa siya sa sarili niya dahil na sa, sa pag-aarte-arte niya.
Yes.
O ano masama doon?
Nag-e-explore siya, 'di ba?
Correct.
Nagta-try siya ng mga panibagong bag ng panibagong bagay sa sa kanyang buhay.
Mm-mm.
Eh, hayaan natin yun kasi kalayaan ng, ah, sino man yun.
Tama. Yes.
Ngayon, 'pag may nakita tayong mali sa isang tao tapos, ah, ah, napalapit doon yung isang kakilala natin, ah, hayaan mo siyang matuto.
Mm.
Hala, hayaan mo siyang, ah, siya ang makadiscover sa pagkakam-, pagkadiskubre sa pagkakamali ng taong yon. Huwag mo sisiraan. Huwag mong papangunahan.
Oo, yung parang, naku, wag mo na la.
Huwag kang magsasasama dyan, ha. Yung iniidolo mo, maling tao yan, ha.
Wag mo la. <laughs> Correct.
<laughs> Kung meron siyang makitang hindi maganda, and then hayaan mo siya makadiscover nun. Huwag mong pangungunahan.
Oo.
Alam mo, mangungutang yung boss mo. Oo.
Mm, hindi mo siya dapat i-idol.
<laughs> Oo.
So, so, well, kung, kung baka kasi just being an ate, 'di ba? Baka just being a protective of your your sibling, kumbaga yung nararamdaman mo naman ay normal.
Mm.
Kaya lang, you also allow your uh, sibling o yung kapatid mo to learn. 'Di ba? Gan- ganun talaga.
Mm, hayaan mo siya mag-explore.
Tsaka yun nga, ay, sa sitwasyon kasi na ito, malay mo, yun nga, babalik tayo, nagbabago naman yung mga tao. 'Di ba? Eh, kung nagdesisyon na siyang, parang halimbawa, yung mga dating uh, sumasayaw sa mga kabaret.
Mm, mm.
Tapos biglang isang araw nagdesisyon sila magtayo ng sariling pamilya. Maaaring parte na ng past nila yon, maaalala ng mga tao, pero maaalala din ng mga tao na naging, mabu- naging ma- nagiging mabuti siyang nanay sa kanyang mga anak.
Mm.
Mabuti na siyang asawa at loyal na siya at hindi niya ginagawa, na ginagawa yung mga ginagawa niya dati.
Mm.
Diba?
Totoo yun.
Bigyan natin ng tsansa na magbago yung mga tao. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.
Basic!
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>